Mga parekoy, good afternoon. So update ko lang tong Pimlex ko kahapon. Yun. Sayang mga parekoy. So yung itlog kahapon wala na. Yun oh, nilaglag. Yan. Yan. Sayang naman. Eh, bakit kaya nilaglag niya? Oh, sayang. Wala na. Yun. Wala na talaga. Yun oh. Show natin. Yun, sayang. Wala na, failure. Bakit kaya nilaglag? Okay, okay.